Mga boss, magandang araw or magandang gabi. Meron po tayong unit dito, Honda Click one two five na makinis, first owner acquired mga boss. Ayan yung kanyang mga specs mga boss. Naka ano na po siya, white bolts or yayamanin or ano man yung tawag dyan, C N C. At syempre mga boss, meron po siyang ano sa ilalim oh, M D L. At syempre mga boss, naka-Nissin siya. Makinis pa po ito, pwede pa po yan sa Maselan. Ang presyo po natin dito ay fifty-five K. Sa fifty-five K, pwede kang tumawad basta i-pick up mo mga boss. Honest issue, hindi siya nakarehistro. At saka konting dents lang mga boss, ito lang oh. Ito lang po, wala na po nun. Tapos mga boss, sa fifty-five K, dahil hindi siya nakarehistro, kung gusto mo siyang ipa-deliver sa akin or ipa-rehistro bago i-deliver, huwag ka nang tumawad sa fifty-five K boss. Re-rehistro ko muna, tapos pre-deliver ko po sa'yo. Maayos yung makina niyan, all stock, all working. Siyempre mga boss, hindi tayo magbibigay ng may depekto sa inyo. Bago po namin yan bilhin, sinisigurado po namin na wala pong issue yung mabibili naming unit. Kasi sa inyo rin po naman mapupunta to ba, pag may issue sa unit, kami rin masisira. Kaya sinisigurado ko po sa inyo na walang issue yan. At syempre mga boss, meron po siyang plate number. Ayan, oh, meron pa po siyang J R P cover dito sa gilid. Ito yung ano natin, uh, Honda Click one two five na first owner acquired. At syempre mga boss, naka flat seat. At yung kanyang mga switch, naka ano na po siya, modified na po. Mga Thailand switch. At syempre yung kanyang brake, naka-Nissin. Kaya mga boss, oh, fifty-five K, i-pre-registered ko, pre-deliver pa po. twenty-two model, complete papers, all stock, all working. Wala pong galaw. Kahit tingnan nyo po sa personal or magsama kayo ng magaling na mekaniko, ubrang-ubra. Ayan oh. Nilagyan ko pong ganito para hindi mawarak kasi alam nyo naman yung mga plate number ngayon medyo manipis, kaya ganito yung ginawa ko dito mga boss. Ayan oh, sa halagang fifty-five K, pre-registered, pre-deliver ko pa sa'yo mga boss. Makinis to. Or kung gusto mo namang makabawas, wag na nating i-rehistro, i-pick up mo, babawasan natin. Ayan oh, napakakinis pa yan. Ayan, si brother, nililinisan niya. Tapos yan oh, naka-Brembo po yan oh. Brembo braking system. Puntahan nyo na dito mga boss, baka maunahan pa po kayo. Dun sa mga naghahanap po ng Honda Click. First owner po yan. Dito lang po yan sa amin. Taga dito po yan sa amin yung first owner niyan. Ayan mga boss oh. Pati sa loob mga boss, ang kinis oh. Oh. Taga dito lang po yung first owner niyan. Complete na po yan. Meron na po siyang I D at saka meron na rin po siyang deed of sale. Sa mga naghahanap po ng Honda Click dyan, ito na. Pre-registered ko sa halagang fifty-five K. Sa halagang fifty-five K, huwag ka nang tumawad. Ililibre ko na yung rehistro at saka ililibre ko na rin yung deliver. Ngayon, kung gusto mo maka-discount ng may konti, medyo konti, uh, puntahan mo rito, wag na nating rehistro, i-pick up mo, babawasan ko po sa fifty-five K.
It's all about motorcycle. Like and share.